Sa mga gustong magbisnis ng motor parts at walang gaanong puhunan, pwede kayong direct sa akin. Try nyo lang. Pero siyempre, may puhunan din kayo ng konti kasi hindi pwedeng bigay lang. Tapos open account po kayo. Pero kailangan cheque. <laughs> Yan lang po yun. Yung mga post-dated check po ang dapat gawin. Tapos, ano ka lang ng mag, ano, magpundo na lang ng twenty thousand ganun. Tapos, post-dated check na yung ganun. Pero kung medyo malaki-laki, pwede ka magpundo ng mga one hundred thousand. Marami ka na ng, puno na yung tindahan mo nun. Shop mo. Hmm. Go na! P M nyo na ako doon. Ay, meron pa akong page. Nilagay ko na doon ano. Tapos, meron po tayong online store na ano na is nasa gumawa po ako ngayon ng nag-apply na po ako sa online store. Mag-open ako ng ano at doon po ako magre-receive ng mga orders. At dito po ako nag-open sa Instack Apps. N, Enstack Apps. E N S T A C K. Ah, oh, yun. Tapos, hanapin nyo lang po yung Laipay. Ano ba? <laughs> Laipay Rider Supply po. At pwede po kayo mag-order doon. Meron din po yung kung paano, kung paano sa payments po. At walang, huwag niyo na pong problemahin sa pag, ano, sa cargo. Eh, dahil may magmamalis doon sa Manila para sa, sa shipping. Which is, siyempre, may anak ko. Kasi dadaan po sa mga riders. Tatawag lang ng riders. Tapos, yun ang babayaran natin. Ganun. So, grab na. Order na po. Kung anong gusto niyong orderin, ipo-provide ko po yun. <laughs> Okay?